Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong rason na bakit nai-inlove ang isang babae sa madalas nilang kasama mga kasawi. Ang una natin na rason mga kasawi is nakikita niya ang katangian na wala sa kanyang jowa or asawa. Kapag once ang isang babae may madalas na kasama na isang lalaki, for example sa trabaho nila, so eto na nga ang mangyayari ay nai-inlove sila sa isang lalaki. Dahil kumbaga hindi nila nakikita ang katangian nila doon sa kanilang asawa na lalaki ay doon nila nakikita sa kanilang madalas na nakakasama. Kaya ang ending ay nai-inlove ito sa kanya mga kasawi. Ayan yung ating una na rason. Ang pangalawa mga kasawi is natutukso. Alam nyo ba ang isang babae, nagkakaroon sila ng instinct na what if? Kasi ang isang babae, kapag ka once na itong iniisip niya na, ay what if kaya eto na lang yung mamahalin ko? What if kaya kung kami ay magkaroon ng isang relasyon? What if kaya na talagang kaming-kami na, 'di ba? So natutukso siya sa sarili niyang pag-iisip dahil kumbaga yung puso niya ay meron ng nararamdaman na feelings para doon sa isang lalaki na madalas niyang nakakasama. Kaya ang ending ay mas pinapriority niya ang what if sa utak niya. Kaya kapag ka ganito ang iniisip ng isang babae ay talagang matutukso talaga ito mga kasawi. Hindi niya na iniisip kung ano ang mararamdaman ng kanyang jowa. Basta para sa kanya ay magiging what if ito palagi. Kaya ang ending is mas tinutuloy niya na natutukso ang isang babae sa isang lalaki. Ayan yung ating pangalawa na rason. Pangatlo mga kasawi is nagkakaroon ng curiosity. Bakit nga ba ang isang babae ay kapag ka nagkakasama ng isang lalaki tapos nakikilala niya ito ng matagal, tapos nagkakapalagay na sila ng loob, tapos lagi sila nagkakausap, nagkakaroon siya ng curiosity sa utak niya na eto na lang, sabi niya. Eto na lang, what if kaya itatry ko to na magkaroon kami ng relasyon? Paano kaya at kung gaano kasarap na maging karelasyon itong isang lalaki na ito na feeling ko sa isip niya na talagang magkakasundo sila kasi nga dahil maganda pa yung kanilang pinagsasamahan at ang gusto niya ay binibigay ng isang lalaki, sinusuportahan siya ng lalaki. So, nagkakaroon siya ng curiosity sa sarili niya na baka eto na yung magbibigay sa kanya talaga ng tunay at suporta na talagang one hundred percent na kung ano yung gusto niya ay ibibigay talaga sa kanya dahil nga nakikita niya sa sarili niya na talaga ang itong lalaking ito ay magbibigay sa kanya ng wagas na pag-ibig. Ayan mga kasawi, ganun yung mga kababaihan. Pero syempre may mga kababaihan naman na talagang hindi naman ganito yung kanilang iniisip. Yun mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na rason. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito sa mga kababaihan. Lagi niyong tatandaan, kung kayo po ay may jowa at asawa, lagi nyo Na isipin na maling-mali ito kapag ka kayo ay mai-inlove sa ibang lalaki. Kasi lagi niyong tatandaan na kapag ka once na na-inlove kayo, ay masisira ang inyong relasyon. What if kaya na ito yung gawin sa inyo ng inyong asawa? 'Di ba masasaktan din kayo? So yun lang yun. Kung ayaw mong masaktan ka, ay huwag mong gawin sa asawa mo. Isipin mo na lang na ikaw yung nasa sitwasyon na lulukuhin ka ng asawa mo. 'Di ba masakit ito para sa'yo? So lagi mong ilalagay sa sarili mo na may asawa na ako, may jowa na ako, hindi na pwede. Tama na to. So eto na to. Dapat lagi yan ganyan yung mindset natin na hanggang dito na lang talaga. Hindi na pwede pang humaba pa yung ating pag-uusap, humaba pa yung communication ninyo. Hanggang dito na lang. Kailangan ikaw na mismo ang pumutol pa kung meron ka nang nararamdaman para naman hindi ka talaga malagay sa isang sitwasyon na maling-mali ito. So yun lang po yun mga kasawi, ang aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.